Yan na. Tumba, guys.
Lumabas na kayo dyan! Yan na, yan na nga. Yan o, laki na ng kawang. Oh, gumuhong na oh, yan oh. Paano na dyan? Bumagsak na? Ayun na nga. Ayun na nga. Ayun na, bumagsak na. Yan, pinasok na.
Ate, abag mo ah.
Ay, laglag na nga oh.
Laglag na.
Pasang ka, pasang ka dyan.
Papasok pa eh, napalabas na ay.
Uy, nabutas na.
Nabutas na.
Patayin mo yung breaker ng iyong ano.
Ha? Yan na nga, bumagsak na oh. Ay, sayang, ang bahay. Bagong gawa pa lang. Yan na, yan na nga. Aroy! Aroy! Pati ang kalampay eh, oh. Pasok dito eh, oh, you know. Ay, yan na.
Ay, Ryan, saan mo?
Yan na, dalawang bahay na. Yan na, yan na. Ray, maano yan dyan? Maguho yan. Ay, oh, yung sa taas, oh. Gumano na, oh. Delikado na yan.
Dapat ang kuryente niyan, baka magkuno.
Maguho na yan. Pati kuryente niyan. Yan na, hakot na. Kala ko inalabas na ni Daryl. Inalabas na kanina. Kaya naman eh. Yan, inalikas na yung mga gamit. Aroy. Daw. Yan na, open na dito. You know? Ah, likas ang mga gamit. Likas ang mga gamit. Ah, lagitik ko, nagalagiti ka no?
Ay, mamaya wala na mga gamit ko.
May kuryente? May kuryente?
Meron. Delikado yan, ang kuryente na yan. Eh, saan naman i-off yan?
Dapat yan lang.
Saan yan papatayin? Sa kontador.
Ay, nandiyan ang kontador nan.
Ayun lang, nasa loob ng bahay. Matumba nga yan oh, nahihila oh. Kita mong dala na yan oh. Dumagitik lang nga eh. Yung bangka ko din dun oh. Ay, hindi pa naman. Paatras nga rin to oh. Baka mamaya yung ano dun oh, yung bangka ay itaas din. Kailangan maatras yung ano na yan, motor. Oh, yung mga ano nga namin oh, mga bangka nandun na sa kalsada oh. Tumagilid na.
Oh, nag-crack na lahat ng simento.
Maguho na yan.
Huwag kayong pumasok na dyan. Oh, ang simento, nag-crack ng lahat.
Bigla na lang yan.
Mabigla yan. Umalis na.
Yan oh, unti-unti na nagka-crack talaga oh. Yan na. Wala, galaglaga na. Yun na nga. Umalis na kayo dyan. Lumapit pa talaga ay. Yan, oh, lagata ka na. Hanggang anong oras pa ang taas ng tubig?
12 sagad.
12:42.
Yan na. Tumba, guys.
Yan na nga, yan na nga. Ay, gumuho na mga master, kaguguho lang. Oh, yan oh. Uy, may pusa. Kaguguho lang, damay yung aking bangka. Yung isa. Nadamay pa. Nadamay pa yung bangka ko. May kuryente, may kuryente. Kakaguho lang mga master oh. Nagpa-picture ako ay. Gumuho na.
Hanip na yan. Pati yung isang bahay doon, oh, maguho na rin yata. Yan na, gumuho na. Doon, doon naman. Ano naman doon, sa kabila? Ay, bangka naman. Wala na, gumuho na. Bahay ng kapitbahay namin. Gumuho na. Ay, ingat kayo dyan ha, yung kuryente oh. May kuryente pa naman.